Good day mga ka-backyard! Happy New Year pala sa ating lahat. So andito tayo ngayon. Ayun yung dati nating rabitan na isa. Nandito tayo dun sa uh, simple backyard namin para i-check yung ating mga alaga. Kasi nga di ba alam naman natin, kagabi or kaninang madaling araw is nagkaroon ng putukan. Ay, putukan. Alam naman natin, tradisyon nating mga Pilipino yun. So tignan lang natin yung mga rabbit natin doon sa bandaron kung kamusta sila mga ka-backyard. Ayan, let's go! So ayan mga ka-backyard, pasok tayo. So pasensya na kayo, madumi pa din. Ayan, naglinis tayo pero konti lang. Ayan, di natin naharap. So ito yung mga alaga natin. <clears throat> Check natin sila. Yung mga back natin. Ayan, nilipat na natin tong mga to. Tapos yung bago nating doe. Ayan, galing kay Brother Elmer. Ayan, ganda mga ka-backyard. Tapos yung mga uh, doe din ulit natin na galing kay paring C J naman. Ayan, kay Brother C J. Ayan, pagaling na yung isa. Ayan, injikan ulit natin. Follow up na ivermectin yan mga ka-backyard. So goods naman. <clears throat> Goods naman sila mga ka-backyard. So safe naman sila. Kumuha din tayo ng saging. Ayan, ipapakain natin sa kanila. Although ngayon lang natin naharap na magpakain sa kanila ng mga dahon-dahon. Ayan, sa totoo lang. Kasi ngayon lang natin naharap at mahaba-habang bakasyon mga ka-backyard. Kaya ngayon lang tayo nakapagpakain ng napier. Ayan, may mga damo-damo din tayo na ipakain. So, goods. Goods naman sila. So, hindi ko alam kung mamaya na lang siguro tong dahon ng saging. Ayan, linisan na lang natin kasi may mga sapot pa siya, oh. Ayan. So, check natin uh, yung drinker nila. Tapon natin yung mga laman. Refill natin ng bago. Ayan. Tapon natin para uh, op. Refillan natin. So, ito. Okay naman na yung kanya. Follow up na lang tayo ng ivermectin. Saan na yung ivermectin ko dito? Goods naman yung ating mga alaga. Pakain na lang tayo mga ka-backyard. Ayan o.
Ganito lang tayo magpakain dito mga ka-backyard. Ayun o, ayun o. Kung kailan nandito ako, kailan naman sila kumakain ng mga damo-damo. Nagpaparinig ata tong mga to. Gusto ata nila ng dahon ng saging. Ayan o, di ba? Napakarami talagang mga bakanteng kulungan natin. Nakakapanibago. Eh. Tignan nyo, tinubuan na ng damo. <clears throat> Nakapanibago mga backyard. Dati punuan to eh. Pati doon sa kabila yung bahay doon. Tapos yun, eto. Grabe. Nakakamiss eh. Yan, my day na lang tayo. <laughs> Yung mga kwan, all story na lang yung mga kwan natin. Yan. Ito yung bago. Puro na lang tayo my day doon sa mga kwan natin. Paanak natin before. <clears throat> Ayan, yun lang yung update natin sa ating rabitan. Goods naman, all goods naman sila mga ka-backyard. Ito, bigyan natin ng tubig pala. Tapos tanggalin ko na to kasi wala na to. Ayan, tanggalin na natin to. Hindi ko naman na ginagamit to kasi kon na tayo. Ayusin ko na lang. Ayun lang, happy breeding mga ka-backyard.